Vlog na po to. Luto na to, kabayan. <laughs> Sa tingin ko lang, luto na to. Isang baliktad pa po, halo pa. Yan. Isang po to. Kita niyo po, dry na sa ilalim pa to. Yan. Ganda na po yan. Sarap-sarap na po ito. Tingnan natin po, ha. Alam ko malambot na to, eh. Sarap na po. Ayan, oh. Kaibigan na yun, ha. Kaya natin, ano, may sauce kasi. Ayan. Pero okay na po to. Yan ang pang ano. Kita niyo po, ganda, oh. Tuwid natin tanan. Kita niyo po, oh. Perfect na po to. Ano, kaibigan? Dito lang, kainan na po tayo. Special pinakbet. Nakita niyo po, sarap nito, kaibigan. Asa yung rice niyo? Samahan niyo akong kumain. Kakain na po tayo. Sarap na masarap. Tapos mainit yung kanin, katalo na. Tawag nila ayos ang buto-buto. <laughs> Puro jokes naman ako eh. Para lang masaya kayo naman. Di po ba? Kailangan masaya tayo habang nagluluto. Ayan. Okay na to, kaibigan, oh. Perfect pinakbet na to. Ayan. Ayan po. The best na to. <laughs> Ano, kaibigan? Kain tayo. Close up natin para sa inyo. Ayan. Ayan po, oh. Yun, oh. <laughs> Paano, kaibigan? Kain tayo. Magandang hapon muli sa atin lahat po. Magandang umaga sa Pilipinas. Magandang gabi sa ibang lugar. Magandang gabi pa rin sa Pilipinas, I think so. Yeah. Pero sa ibang lugar, gabi na po, umaga. Ganyan. Tanghali. Depende kung saan lugar po kayo. Hanggang dito lang po at magandang tanghali sa ating lahat po.